Makalipas ng ilang oras sa isang mainit at maaraw na umaga, dito ay makikita natin ang party ni El na pinagpapawisan ng husto. Ito ay dahil sa kanilang patuloy na paglalakad sa gitna ng disyerto patungo sa gate na inatasan upang kanilang tapusin. Maya't maya pa ay huminto ang mga ito para magpahinga kung saan habang nakaupo si Debo sa lupa ay nagreklamo siya na hindi niya na ito nakakaya dahil napakainit dito at natanong kung bakit mayroong gate sa gitna ng disyerto, ngunit pinagsabihan lang siya ni El na malapit na rin sila kaya itigil na nito ang pagrereklamo na kanyang sinagot na sadya itong walang puso at natanong kung hindi ba nito nararamdaman ang matinding init. Napunta naman pagkatapos ang atensyon ni Debo sa katabi niyang si Kiri at natanong kung siya ba ay maayos lang, na nagtatakang natanong ng babae kung bakit. Ipinaliwanag ni Debo na dahil nakikita niya itong nakasuot ng baluti na gawa sa bakal sa kalagitnaan ng disyerto, pero iginiit lang ni Kiri na siya ay maayos lang. Hindi naman ito magawang mapaniwalaan ni Debo kaya ipinilit niya na panigurado ang suot nito ay tiyak ng kumukulo sa init, subalit iginiit pa rin ni Kiri na siya ay talagang maayos lang. Nang bigla na lang lumapit si Debo sa kanyang harapan at hinawakan siya sa kanyang balikat sabay tanong kung ang lahat ba ng mga Cygnus Knights ay kagaya nito na pumupunta sa disyerto na mayroong suot na baluti dahil kung ganoon ay talagang tunay silang nakakahanga. Nang bigla na lang din siyang nagyelo dahil sa nararamdaman niyang matinding lamig. Habang inaangat ang nagyelo niyang kamay ay isinaad niya na ito'y maginaw na kagaya ng isang yelo kaya ipinaliwanag ni Kiri kung bakit ganito. Ipinaliwanag niya na ang baluti na kanyang suot ay mayroong item na ginawa para kontrolin ang temperatura depende sa kapaligiran nito, at ito ay isang regalo ng dangal na iginawad sa mga Cygnus Knights. Dahil sa sinabi nito ay nagtatampong isinaad ni Miner na ito ay hindi patas dahil siya ay nagpapalamig lang dito ng buong panahon, samantala nagsabi si Ralph na dapat niyang ibahagi kung mayroon siyang item kagaya nito. Bagamat napakamot lang si Kiri at nanghingi ng kapatawaran at nagsaad na sa susunod, ito ay kanya nang gagawin. Subalit sa kalagitnaan ng kanyang pagsasalita ay natigilan siya at nagulat ng husto dahil sa biglaang pagyakap ni Debo sa kanya, na siyang ikinatuwa naman ni Ralph at Miner. Hindi alam kung ano ang ginagawa nito, namumula ang mga pisngi na pinagsabihan ni Kiri si Debo na umalis sa kanya. Binuksan naman ni Debo ang kanyang bibig ng mayroong seryosong tono na tinatawag ang pangalan ni Kiri, pero kasunod noon ay ang pagsasabi niya na ito ay huwag gumalaw upang ma-enjoy niya din ang lamig dahil si Kiri lang ang nakikinabang nitong item, na siyang ikinainis ni Kiri kaya tinawag niya itong baliw at pinagsabihan na manahimik. Nagpatuloy ang kanilang bangayan kung saan nagpalabas lang ng kinikilig na mukha itong si Miner at Ralph habang patuloy ang dalawa na pinagmamasdan. Kasunod nito ay ang pagtuon ng atensyon ni Ralph kay El at pagtanong sa kanya kung siya ba ay naiinggit at gusto rin ng yakap, ngunit hindi pa man ito natatapos ang kanyang pagsasalita ay bigla na lang siyang natamaan ng isang malakas na suntok.
Ito ay nanggaling kay Miner kung saan dahil sa lakas ng pagkakasuntok nito ay nagawang matumba ni Ralph sa lupa kasabay ng paglabas ng kanyang kaluluwa. Pagkatapos ay ang nahihiyang pagsasabi ni Miner na itigil na nito ang kalokohan dahil kailangan nilang alalahanin na mayroong time limit sa kanilang misyon kaya kailangan nilang magmadali at hanapin ang gate. Sinabihan naman siya ni El na ang gate ay naroon lang, kung saan hindi kalayuan sa kanilang kinaroroonan ay makikita natin ang isang kulay dilaw na gate. Hindi ito agad napansin, natanong ni Miner kung naroon lang ba ito simulat sapul, na sinagot lang ni El sa pagsasabi na hindi ba't sinabi niya na sila ay malapit na dito. Sa kanyang nararamdamang hiya ay kaagad na nagsabi si Miner na sila ay magpatuloy habang nag-aanyaya sa mga kasamahan nito na sila ay magmadali. Ngunit hindi pa man siya nakakalayo galing sa kanyang kinaroroonan ay bigla na lang tumalsik ang buhangin na kanyang inapakan. Kasunod nito ay ang biglang pagsabog ng buhangin na siyang kaagad na nagawang maiwasan ni Miner. Dito ay lumabas ang isang halimaw na mayroong anyo ng isang butiki para atakihin si Miner na hindi niya naman inaasahan kaya labis ang naging pagkabigla nito. Sa kabutihang palad, bago pa makalapit o magawang makaatake itong halimaw ay makikita natin ang biglang pagsulpot ng isang fire arrow na siyang kaagad na tumama sa halimaw kung saan sumabog ang katawan nito sa ere. Pansin naman natin ang pagkahiwa sa kalahati ng katawan nito dahil sa lakas ng skill na kanyang nasalo. Kaya pagkatapos, natuon ang atensyon ni Miner papunta kay El na nagsaad na alam niyang hindi ito magiging madali. Nang bigla na lang na muling mayroong maraming bilang ng mga halimaw ang tumalon palabas sa buhangin. At dito ay lumabas ang maraming bilang ng mga halimaw na parang mga butiki na siyang tinatawag na frilled. Dahil dito, ang grupo ni El ay kaagad na pumunta sa kanilang mga posisyon kung saan pagkatapos ay nag-utos si El na sila ay maghanda dahil sisimulan nila ngayon ang pangangaso. Lumipat naman bigla ang eksena papunta sa isang silid kung saan makikita natin si Salaman na tinawag nitong misteryosong tao na tinatawag niyang kamahalan na ipinapalabas lang ang kanyang anino sa likod ng isang kurtina. Kasunod ay ang pagtatanong nitong anino na mayroong boses ng isang lalaki kung ano ang nangyari patungkol sa party nila ni El. Kaya ipinaliwanag ni Salaman na 2 oras na ang nakalipas kaya marahil nagawa na nilang mahanap ang gate. Ngunit natanong lang nitong misteryosong tao na hindi ba't maraming halimaw na frilled ang nakapalibot dito, na siyang pinasang-ayunan ni Salaman. Wika naman nitong lalaki na dapat ay hindi na problema sa kanila ang ganitong halimaw dahil sila ay mga adventurers na nasa third circle, at ang gusto niyang malaman ay kung magagawa nilang matapos ang gate sa loob ng isang linggo at natanong kung ano ang tingin ni Salaman patungkol dito. Ito'y sinagot niya na sila nga ay tunay na kakaiba tulad ng mga sabi-sabi, gayunpaman, kung naligtas man nila si Jack Rich at napuksa ang halimaw na nagngangalang Balak, na siyang boss ng gate, sabihin na lang nila na palaging pinapalaki ang mga chismis. Dagdag pa nito sa kanyang kamahalan na sa tingin niya, sobrang maaga pa para ang sila ay pagkatiwalaan dahil lamang sa mensahe na ipinadala ni Gaffer kaya sa ngayon ay bantayan lang muna nila ang mga ito.
Napasara naman itong lalaki ng kanyang kamao ng napakahigpit habang nagsasabi na ito ay kanyang alam, at kung sila ay mahihirapan sa gate, ito ay magiging walang saysay, dagdag pa niya na umaasa siyang hindi siya bibiguin ni El. Lumipat naman ang eksena pabalik sa gitna ng disyerto habang inaangat ni Debo ang kanyang nagliliwanag na palakol, kung saan ito ay kanyang ginamit na siyang humiwa sa isang halimaw sa maraming piraso na parabang isang papel. At nagpatuloy siya sa paghiwa sa mga kalaban kahit pa na siya ay napapalibutan sa iba't ibang direksyon. Sa tabi ay makikita naman natin si Ralph na sinusugod ang maraming bilang ng mga halimaw, kung saan ang siya ay makalapit ay kaagad niya sinuntok sa mukha ang isang frilled kaya ito ay nadurog. Dito ay pansin natin ang pagkabasag ng mukha nitong halimaw dahil sa sunod-sunod niyang pagsuntok, samantala di kalayuan sa kanyang kinaroroonan ay naroon din si Kiri na walang kahirap-hirap na hinati ang kanyang kalaban gamit ng kanyang espada at naroon din si Miner na pinagbabaril ang mga lumalapit na halimaw. Habang sa tabi naman ay mapapansin natin si El na nakatayo habang sumusugod ang mga halimaw sa iba't iba niyang direksyon. Ngunit bago pa man siya maabot ng mga Frilled ay ginamit niya ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagsabog sa mga ito sa ere, na siyang umagaw sa atensyon ni Ralph sa tabi. Dahil sa lakas ng ipinalabas nitong skill ay pansin natin ang mga nagkalat na parte ng katawan ng mga halimaw sa lupa habang patuloy na nasusunog. Si Debo na nasa kanyang tabi ay nagsaad na hindi ba't ang mga halimaw sa disyerto ay mahirap dapat subalit napakadali lang ng mga itong kalabanin, kaya iginiit ni El na sila ay nagsisimula pa lamang. Pagkatapos ay ang kanyang pagsasabi na ito ay dahil sila ay papasok pa lamang sa gate ngayon. Wika naman ni Ralph na dapat silang magmadali upang matapos ito ng isang araw at makuha ang 30 milyong meso na gantimpala, ngunit nagsabi si El na hindi na ito kailangan dahil matatapos lang nila ito sa loob ng 12 o 12 oras. Na siyang ikinagulat ni Ralph kaya nagtataka niyang natanong kung ano ang pinagsasabi nito. Wika pa niya kung ito ba ay totoo, at saad na ito ang dahilan kaya gusto niya ang kanilang boss dahil siya ay ambisyoso, sabay tanong kung sila ba ay makakatanggap ng mas malaking gantimpala. Ngunit pinagsabihan lang siya ng kanyang mga kasamahan na manahimik. Samantala natanong naman ng iba kung papaano nila ito matatapos ng 20 oras lamang dahil ang dilaw na gate ay mayroong 3 palapag. At pagkatapos noon makalipas ng ilang sandali ay ang pagpasok ng grupo sa loob ng kulay dilaw na gate. Makalipas ng ilang oras ay lumipat naman bigla ang eksena habang makikita natin si Cesar na hinihingal ng husto kasabay ng pagtawag niya sa kanyang boss na si Salaman. Bagamat pinagsabihan lang siya nito na siya ay mayroong ginagawa pero sinubukang ipaliwanag ni Cesar ang sitwasyon. Dahil sa inis nito ay hinawakan siya ni Salaman sa kanyang damit at pasigaw na pinagsabihan na sabihin na nito agad ang kanyang gustong sabihin. Nang bigla na lang natuon ang atensyon ni Salaman sa isang taong tinuturo ni Cesar habang papalapit sa kanilang kinaroroonan. Ang may nagmamay-ari nito ay walang iba kundi ang ating bida na si El na ngayon ay nagbabalik.
Dahil dito, kaagad na binitawan ni Salaman si Cesar at nagsabi siya na si El ay mas malala pa pala sa kanyang inaasahan. Wika pa niya na pinapalagay niya na hindi ang mga ito pumasok sa loob ng gate dahil siya ay nandito ngayon, at natanong kung sila ba ay sumusuko na. Dagdag pa nitong natanong habang kumukunot ang noo sa inis, na silang mga bastardo ba ay tumakas galing sa mga halimaw na frilled sa pasukan ng gate. Ngunit hindi pa man ito natatapos ang kanyang sinasabi ay mayroong bigla na lang itinapon na bagay si El sa sahig malapit kay Salaman kaya naagaw ang kanyang atensyon papunta rito. Sa inis ay napapakagat ng ngipin niyang natanong kung ano ito at ito ba ay isang kalokohan. Ito ay dahil pansin niya na ang bagay na itinapon ni El ay marahil isang raid item na nanggaling sa loob ng gate kaya nagsaad siya na alam niya na ang mga ito ay mapanlinlang. Pasigaw pa nitong sabi habang tinuturo si El na ang lakas ng loob ng mga bastardo na lukohin sila dahil kalahati pa lang ng araw ang nakalipas simula nang sila ay pumasok sa gate. Dagdag pa niya na dapat mas pinagsikapan pa nila kung sila ay magsisinungaling, at natanong kung gaano siya ng mga ito minamaliit para lukohin lang ng ganito. Ngunit sa lahat ng kanyang sinabi ay sinagot lang siya ni El na bibigyan siya nito ng 100 milyong meso kung ito ay peke. Sa kabilang banda, kung ito ay totoo ay siya ang magbibigay ng 100 milyong meso. Kasunod ay ang pagtatanong ni El habang pinagmamasdan nito ng todo kung ano sa tingin niya at tatanggapin ba nito ang pusta. Bagamat iginiit lang ni Salaman na sila ay mga peke at manloloko, nang bigla na lang nagsalita si Cesar na ito'y tingnan ni Salaman habang sinusuri ang item sa lupa. Ito ay dahil ang item ay hindi isang simpleng raid item lamang dahil mayroon itong simbolo ng isang ibon na lawin, at ito ay medalya ng karangalan na ibinibigay sa mga marangal na knights. Wika pa ni Cesar na ngayon ay naaalala niya ang bagay. Ito ay dahil ang item na kanyang hawak ay ang bagay na ibinigay sa mga knight na pumasok sa loob ng gate na walang may nakabalik. Dagdag pa niya na kung ito ay dinala pabalik ni El, ang ibig sabihin nito ay talagang natapos nila ang kulay dilaw na gate. Nagsalita naman si El at nagsabi na mukhang nakikilala nga ito ni Cesar. Nang bigla na lang nag-iba ang kanyang tono, kung saan habang pinagmamasdan nito si Cesar na ngayon ay nakaupo at hawak-hawak ang item sa kanyang kamay ay natanong niya kung dapat niya ba itong tawagin na kamahalan.